Hindi lang Pilipino, hindi lang Indonesian o Malaysian o Cambodian ang mga biktima. Mananagot ang mga kriminal.
Ang tanong ko sa iyo, sino dito sa mga taong to ang funder nitong POGO Hub?
At ako po'y naniniwala na palapit na tayo ng palapit sa katotohanan. Policy-wise, I just like to share what we have achieved so far. We've managed to identify gaps in border control, the system of granting visas, law enforcement, and birth registration. At ngayon ay nagkakaroon ng kanya-kanyang pagsisiyasat ang mga ahensya ng pamahalaan na kumikilos sa mga aspetong ito. Our hearings have allowed us to craft an amendment accepted and passed into law to the AFASA law that allows seized assets to be used for victim protection even before the finality of the case. Nailantad natin ang kabulukan ng POGO na naging daan patungo sa deklarasyon ng presidente na tuluyan na itong i-ban. We are also crafting amendments to the expanded Anti-Trafficking in Persons Law to add forced criminality sa definisyon ng human trafficking. And now the criminal cases are coming in. Mananagot ang mga nagsamantala sa kahinaan ng ating batas at sa mga marurupok nating opisyales ng pamahalaan. Mananagot ang mga kriminal, ang mga nanakit at nang-abuso. At oo, hindi lang Pilipino, hindi lang Indonesian o Malaysian o Cambodian ang mga biktima, kundi mga Chinese din. Kaya hindi po ito kontra Chinese, ito po ay kontra kriminal.
Ang tanong ko sa iyo, sino dito sa mga taong to ang funder nitong POGO Hub?
Senador, hindi ko po alam.
Pumasok sa iyo yung pera, partners mo ito sa mga corporations. Ang aking hinala, andito sa mga pangalan na ito ang mga funder nitong POGO Hub. So ang tanong ko, sino dito sa mga pangalan na ito ang tumulong para maipatayo ang POGO Hub sa Bamban?
Sen, 2021 pa lang po, nailabas, naibenta ko na po yung lupa po sa kanila. After that po, hindi ko na po alam paano po sila nagpatayo, hindi ko po alam po, Sen.
But you're the president of Baofu Land. In fact, yung deed of assignment mo, peke yun. Hindi na-register sa Tarlac, hindi nga nagbayad ng capital gains at documentary stamp sa BIR. Nag-assign ka ng deed of assignment na hindi naman, hindi siya na perfect o hindi naging effective dahil hindi ka nagbayad ng buwis. Pinalabas mo na na-assign mo siya.
Pero in reality, ikaw pa rin ang may-ari nun.
Sen, hindi po ako may-ari ng Baofu at I invoke my right against self-incrimination po.
Anyways, I know you're gonna say that, pero the evidence will speak for itself. Itong mga taong to ay mga kilala sa POGO, may kaso, iba nakulong na. Si Jiang Jie, nag-book ng room sa'yo sa hotel mo sa Indonesia. Si Yu Zheng Can nagpasok ng 1.3 billion pesos na hindi niya rin dineclare. So all of these personalities nakapalibot sa'yo. Kaya naniniwala kami, ako naniniwala ako, na hindi mo matatanggal ang sarili mo dito sa POGO Hub sa Bamban. Sentro ka dito sa pagpapatayo ng POGO Hub sa Bamban. At nangyari itong mga human trafficking dahil binuksan mo yung pinto para sa kanila at nakibahagi ka dito sa mga illegal na activities. So maraming salamat po, Madam Chair.
Maraming salamat, Senator Sherwin, at ganun din sa Senate President who has given us a bit of an extension dito sa ating hearing.
Madam Chair.
Sina Senator Joel at Senator JV ay magtatanong sa susunod na hearing natin. Next in
2 minutes lang, Madam Chair, if I may.
SP Pro Tempore, and then I'll finally call on Senator De La Rosa kung meron silang mga tanong before suspending.
Mayor Calugay, only two questions.
SP Pro Tempore.
Saan ka nag-birthday ng August 2022? Nag-celebrate?
Hindi ko matandaan po, Your Honor, pero pag nagbe-birthday po ako, sinusurpresa po ako nila, yung mga staff ko po, sila Ate Che.
Alice? Nila Alice?
Hindi po, Your Honor.
Ah. Hindi, meron kasi ako litrato dito. Kuha mo ito nung birthday mo noong August 22. Yan, oh, happy birthday. Alam mo kung saan to?
Hindi ko po makita, Your Honor. Malayo po.
Oh, sa Alpha Land Baguio Mountain Lodge. Familiar ka? Are you familiar with it?
Ay, opo, Your Honor.
Ah, hindi ba doon yon?
Diyan po, Your Honor.
Okay. So, kahit malayo pala pag tinatanong na, alam mo.
Yung sinabi niyo pong Alphaland, naalala ko po.
Member ka?
Hindi po, Your Honor.
Hindi ka member?
Hindi po, Your Honor.
Okay, salamat. Alice, alias Alice, ikaw ba nag-attempt ng bumili ng bahay sa Alpha Land Baguio Mountain Log Homes?
Opo, pero hindi po natuloy.
Magkano?
Hindi ko po maalala po, hindi po natuloy.
Pero nag-attempt ka bumili ng mag-purchase.
Nag-inquire po.
Ha?
Nag po, opo.
Naging buyer ka. Kailan?
Hindi ko na rin po maalala nung year po eh.
Hindi mo laging ganun ang sagot niyo, no? Hindi niyo maalala. Papaalala ko sa'yo, November 10, 2022. Alright? Hindi natuloy. Bakit hindi natuloy?
Opo, hindi po natuloy.
Bakit nga?
Hindi lang po natuloy.
Bakit nga?
Opo, pero
Bakit nga?
hindi po natuloy.
Eh, nagpa-purchase ka, nag-apply ka ng bibili ka ng bahay, sabi mo hindi natuloy. Bakit nga hindi natuloy? Yun lang ang tanong ko sa'yo.
Opo, hindi lang po natuloy po.
Sinungaling to itong babaeng, babaitang to ah. Okay. You signed an agreement on November 10, 2022 to purchase a log home worth, note, take note, 95,200,000 for a log home. Is it true?
Opo, pero hindi po natuloy.
But you attempted to purchase. And that's why I'm asking you, bakit hindi natuloy?
Guo Huaping, ano yung rason na hindi mo tinuloy yung purchase?
Kulang po yung funds. Hindi ko po natuloy.
Kulang yung funds. Eh, marunong ka pala sumagot eh. But you attempted to buy. So may capacity ka to buy a log home worth 95 million.
Gusto ko po bumili pero hindi po natuloy nga po.
Saan mo sana kukunin yung funds kung sakasakaling natuloy?
Hindi po natuloy dahil hindi po natuloy dahil hindi po nakumpleto po yung pera.
O magkano din down payment mo?
Down payment po is 15% po yata.
So hindi mo na na-recover yung down payment? Na-forfeit na ba yun? O sinuli sa'yo ng Alpha Land?
Wala pa pong ano po, wala pa pong usapan po dun.
So ano mangyayari doon sa 15% down payment mo? Hindi mo na susubukan na i-recover? Dahil hindi na natuloy?
Ire-recover po.
Hmm?
Ire-recover po.
So, ikaw ba nagbigay ng birthday bash kay Mayor Calugay? Kasi laging, like ano, nagkakatugma talaga lahat eh. Sa t-shirt, sa bag, pati sa Happy Penguin, pati dito sa Baguio Alphaland.
Hindi po.
Ha? Pero nandito ka nung birthday niya sa Alphaland.
Alphaland, nakarating na po ako.
Ang tinatanong ko kung nandun ka sa birthday niya.
Opo, nakapunta po. Nakapunta po.
Oh. Ano?
Opo.
On the mic, please, Guo Huaping.
Nandun ka?
Opo.
Okay.
That's all, Madam Chair. Let the people decide.
Madam Chair, before we suspend,
Salamat, SP Pro Tempore. One related point, Senator Joel.
because considering that I am next to ask questions, Madam Chair, and thank you very much for giving us the opportunity to ask questions next hearing. Thank you for that, Madam Chair. Let me just put into the records and propound the statements made by Senator Win and our dear colleagues here that it is crystal clear na yung fund na pina-funnel, Madam Chair, yung profit sharing between Lucky South 99 and Zun Yuan, pati yung pagbili ng mga ari-arian ni alias Alice, ay kitang-kita po natin kung saan nanggagaling. Hindi po sa legitimate business transaction. Kanina nung wala si SPPT, Senator Jinggoy, yung walong lupa sa Las Piñas nabili niya eh. Pero hindi kumikita yung source of income niya na kumpanya, no? And just to put on record lang din, Mayor Calugay, tama po itong sinubmit nyo na SOCE, no? 2019, 45,000 ang expenditure nyo sa SOCE. Sinubmit nyo po ito sa COMELEC. Dito po sa akin yung kopya. At tapos yung 2022, 55,200 yung inyo pong expenditure. Is this correct, Your Honor? It's a public document.
Opo, Your Honor.
Okay. So wala hong naniniwala dito sa amin na ito lang yung ginastos po ninyo. At last but not the least, gusto ko lang pong alamin sa PAOCC, dahil yung PAOCC yung pinaka natutuwa tayong may nangyayari, sila na lang yung tatanungin ko, Madam Chair, yung pong kung paano kaming makakatulong para madakip, maka-issue. I don't know kung naka-red notice na itong mga salarin na ito, itong sila Huang Zhiyang, sila Zhang Ji, at higit sa lahat yung Duan Renwu. Usec, nabanggit mo kasi dati na parang one of the bosses itong si Huang Zhiyang. Ako ho, may personal ako na pinagtutugma na parang ang talagang boss at kinatatakutan itong Duan Renwu dahil ito'y Chinese police officer, maraming mga tauhan na Chinese military officers na nandito na sa Pilipinas, na sila yung nag-execute ng mga nais i-execute, whether it's kidnapping, torture, etc. So parang ang nagiging dating ho sa akin, no, and this is just my personal point of view, pagka nagpunta ho doon sa Batam, nagpunta sa Jakarta, nagpunta sa Singapore, nandun ho eh, sumasama itong mga individuals na ito kay Duan Renwu. Kaya parang feeling ko, dito sila may takot, merong bearing. So I'm not sure, no? He's probably the big boss of all of this, or kung hindi man siya yung big boss, siya talaga yung kinatatakutan. So again, going back to my only question that I'd like to raise, ano yung pwede naming magawa? Ano pa yung status kung paano natin na madadakip itong mga ito? Nasa red notice na ba sila? Ano ba yung hinihintay para magawa po natin ito? Dahil I think ito yung dapat nating pagtuunan ng pansin dahil sila yung tunay na Nanggahasa sa ating bayan sa pamamagitan ng pag-flourish nitong POGO hubs at itong mga karumal-dumal ng mga kriminalidad dito sa ating bansa. Please.
Usec Cruz, briefly please.
Yes, sir. Madam Chair, yung ginagawa po nating hearing dito, malaking bagay. In a way, ma'am, tingin ko lang, ma'am, nakatulong ng malaki ito para makuha natin yung mga dapat makuha sa ibang bansa, even without the red notice. Kung mapansin niyo, ma'am, kinausap ko, ma'am, yung mga counterparts natin kasi nakikita nila, ma'am, yung bigat ng problema eh. And even without the red notice, umaksyon sila. I think without the red notice. Pero kami, sir, on the part of those who are investigating the case, sir, Porac, Bamban, and other POGOs, pinapile naman po namin yung mga kaso. Pero matagal talaga, ma'am, yung red notice eh. Kailangan magkaroon muna ng warrant bawat isa eh. Pero ma'am, kung ganito kaingay at napapansin ng mga counterparts natin, on their own gumagalaw sila.
We're expecting the warrant to come out anytime soon. Is that correct?
We have filed cases already, but as of today, sir, puro blue notice lang tayo. Nakamonitor lang po sila lahat. But once the warrant comes out, sir, then we can get na yung red notice.
Thank you. Thank you, Usec.
Yes, sir.
Salamat, Madam Chair.
Salamat, Senator Joel. Last on the list for today, dapat sana si Senator De La Rosa unless gusto rin ninyong sa susunod na hearing na.
Ngayon?
But ngayon, short.
Short lang.
All right. You have the floor, Senator De La Rosa.
Thank you, Madam Chair. Alice, si Wesley Guo is your brother. Am I correct?
Opo.
Ngayon, there is an information na magkasama sila ni Huang Zhiyang ngayon somewhere, kung nasa Hong Kong or sa Singapore ba? Are you comfortable with that information? Na magkasama silang dalawa?
Sen, honestly, wala po akong idea po. Hindi ko po alam po magkasama po sila.
And I am not asking about the idea. Okay, being your brother, itong si Wesley Guo, komportable ka na magkasama sila ni Huang Zhiyang doon sa ibang bansa?
I assume po hindi po sila magkasama. Hindi po ako comfortable po.
Granting kasama, magkasama sila. Komportable ka, hindi? Hindi. May we know the reason why? We are helping you here.
Opo, sorry po, I refuse to answer po.
Oh. Hindi ka komportable.
Hindi po ako comfortable po na sabihin po. Pero hindi po ako comfortable po na magkasama po.
Magkasama sila. Okay. Thank you. Next question, Alice. Kung hindi ka naaresto sa Indonesia, anong next plan mo dapat?
Halimbawa, hindi ka pinakialaman ng Indonesian authorities. Anong next plan mo? What's your next move? Supposed to be your next move.
Actually, honestly po, Sen, nag-uusap po kami na uwi na po ako dito sa Pilipinas.
Uwi sa Pilipinas.
Haharapin ko po at magpapaliwanag po ako.
Wala kang plano na umuwing China?
Ang plano ko po ay bumalik po dito sa Pilipinas po. Dito po ako uuwi.
How about China? Were you not entertaining the thought of going to China?
Wala po. China, wala po.
At saka Senator De La Rosa, if I may, sinabi mo, Guo Huaping, balak mo sana, gusto niyo sana bumalik dito at magpaliwanag.
So from Indonesia,
I highly encourage you to do that during this hearing. Magpaliwanag hanggat kaya mo. I think you know what I mean. Senator De La Rosa.
yeah, Madam Chair, I am just, I'm just asking this question because I was entertaining some conspiracy theorists putting forward the theory na itong si Alice Guo ay posibleng isang sleeper cell agent ng China na pinadala dito sa ating bansa. Well, yun nga kaya ko tinanong kung gusto niyang next move niya from Indonesia is going home to China kasi the safest place for a sleeper cell agent is to go back home. Yung home base niya. Safe na safe siya doon sa China kung if indeed she is a state agent of China. Kaya nga tinatanong ko, so wala kang balak pumunta ng China?
Wala po, before po nangyari po yung sa Indonesia po, nag-uusap na po kami nag-uusap po na consider ko po talaga na ang next move ko po ay babalik po ako dito sa Pilipinas at magpaliwanag.
At saka sigurado akong hindi.
Senator De La Rosa, bago kayo magpatuloy, acknowledge ko lang yung pagdating ni Senator Bong Revilla na kasamang magtatanong sa susunod na hearing.
Yeah. Thank you, thank you.
Senator De La Rosa.
Kaya siguro ayaw mong pumuntang China dahil involved ka ng POGO. Siguradong katay ka sa gobyerno ng China pag umuwi ka doon. Dahil galit na galit ang gobyerno ng China against POGO. Am I correct?
Sen, hindi po ako involved po sa POGO. At in fact, yung tatay ko po nasa China po ngayon. Kung kami po, opo, kung kami po ay involved po, sana po, hindi naman po ano eh, hindi naman, tama naman po kayo na galit po ang Chinese government po sa POGO.
Whether you like it or not. Okay. Whether you like it or not,
And I think, opo.
galit nga, galit nga. Kaya kung pupunta ka ng China, talagang katay ka doon dahil galit na galit ang Chinese government sa POGO.
Hindi po yan ang reason kung bakit di pa ako pupunta ng China. Ang reason ko po, babalik po ako dito sa Pilipinas at magpapaliwanag ako dito at haharapin ko po kung ano man po yung mga alegasyon po.
Correct. But you cannot remove the fact that ikaw ay involved sa POGO. Whether you deny it or not, kaming lahat dito naniniwala talaga na involved ka sa POGO. Kung mag-insist ka, you can tell it to the Marines, not to the policeman. Okay. Next question. <clears throat>